Palayasin mo ako nito! Lupa! Palayasin mo ako dito! Palayasin mo ako! Ha? Yun. Ay, ay, talaga ako. Mamatay na kayo lahat! Hindi kayo. Gusto mo patay ko kayo. Isang ronda lang ng baril. Tigo ko kayo lahat. Naiintindihan niyo ba yan? Sinong nagsumbong sa alfereza ng bahay? Sinong nagdakdak ng takas sa gusali? Ikaw ba yun? Ikaw ba yun? Ikaw ba yun? Ikaw yun! Ikaw yun! Alam ko ikaw yun. Pag nalaman ko kung sino sa inyo ang nagsumbong at nagsuko sa akin, huwag na kayong umasa na makikita niyo. Susunod na pagsikat ng araw, naiintindihan niyo ba yun? Papatayin ko kayo! Ah! Like, papatayin ko kayo! Papatayin ko kayo! Sinusumpa ko yun! Akala niyo kasi, napakadali. Ha! Ang Alfereza! Paupo lang yan sa may bintana. Tinitingnan ng mga ibon dumaraan. Pwes, hindi niyo alam kung anong pinagdaraanan ko. Hindi niyo alam kung anong naranasan ko. At lalong hindi niyo alam kung anong naghihintay sa akin sa kanyang pagbalik. Eh, ano kayo? Binubugbog ako ng asawa ko! Ha? Akala niyo ba siya lang marunong sumumbong? Kaya ko rin. Kaninong tinig na narinig? Nakaririnig ko. Ha? Kaya pala. Ang mapagpanggap na peninsula. Senyora Victorina, ako po ay may sakit. Magkano po bang magpapagamot sa inyong asawa? Ay! Huwag na lang pala. Baka lalo lang lumala ang kondisyon ko pag nagpagamot ako sa peking asawa ko. Ay! Masakit! Bakit? Hindi ba totoo? Hindi ba peke ang asawa mo? Doktor daw, ha? Doktor de Espadaña. O ano? Ha? Papalag ko. Hindi ba totoo? Kilala kita. Naikwento mo sa akin.
Marahil nga, hindi nakakapasok ang alferes. Ngunit kung tulad niya, ha, tulad niya, tulad niya, napatay gutom ng binantod, nakakapasok. At ikaw, nagurang ng payaso, ha, mas pipiliin ko pa na huwag kang pumasok sa inyong pamamahay. At sino ka sa tingin mo? Sino mo? Ha? Akala mo hindi kita kilala? Akala mo hindi ko alam na sa paghihintay mo ng Kastilang tatanga-tangang papatol sa'yo, tumanda ka na, ayan, tuyot, lanta! Akala mo rin, hindi ko alam na ang asawa mo peke lang. At akala mo ba, hindi ko rin alam na tinatago mo ang tunay mong edad sa pamamagitan ng kolorete at mga tingkad na damit? At ano, alam ko rin na ang tingin sa'yo ng mga tao, isang inaagnas ng bangkay. Oh my God. Ay mukha ka naman talagang bangkay. Ako, ha? Ngayon, hindi ka magsasagot. Hindi ka magsasagot, ha? Puro ka lang pala satsat! Dada! Hanggang bunganga ka lang! Sige, subukan mong bumalik dito at sisiguraduhin ko na unti-unti mo kakainin ang bituka ng asawa mo! At sisiguraduhin kita ang buhay! Subukan mong bumalik dito! Tignan mo ang na. Ang ina ng mga baliw. Baliw rin ang mga anak mo, di ba? Sino nga namang matinong tao magnanakaw sa simbahan? Sisa. Halika rito, Sisa. Pasayahin mo ako. Kumanta. Magkanta. Magkanta. Kanta! La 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 la. Kanta! Laksan! Laksan mo! Hindi ko marinig. Lakas! Lakas! Ah! Laksan mo. Ako'y sawi sa puso'y sunog na may nais. Ano? Tumahimik ka, baliw. Hindi ko na kailangan pakinggan pa ang awit mo. Pinagbumukha mo na akong tanga! Palitan mo, ha? Gumawa ka ng ibang bagay mo at nagpapasaya sa akin. Ba't hindi sumayaw ka? Sumayaw ka. Di ba magaling ka naman sumayaw? Baila, Sisa! Baila! Baila! Di ba magaling ka dito? Ba't di ka naman sumayaw? Sige, sayaw. Sayaw pa, Sisa. Anong klaseng sayaw yan? Sayaw, Sisa! Baila! Baila! Sige, sumayaw ka, bay! Sayaw ka, di ba?
Ngayon ka pa! Kapal ka! Huwag kang titigil na sinasabi, tumigil ka! Ano ba yan? Sige, sige, tumigil ka! Subukan ba? Papatayin kita. Ako mismo papatay sa'yo, pagupit! Ano? Ano? Ha? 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 Masarap ba ang hagupit ng isang Consolacion? Ha? Sige, sige pa! Huwag kang titigil hanggang di ko sinasabi! Ha? Siya na pala ang aking asawa. Buenas noches, kuya. Oh my God. Ano? Tinuturuan ko lamang siya ng leksyon. Ano? Dinidisiplina ko ang kerido. O bakit hindi ba totoo? Pasalamat ka nga, meron kang isang maralahing asawa tulad ko. Oo, oo, oo. Huwag kang lalapit. <laughs> Basta huwag kang lalapit. Ay, oo nga pala, mahal. Dumating na ang mga niya. Pinatatawag ka ng Kapitan General sa kanyang opisina. Tungkol ata sa monopolyo ng pamamahalaan. Hmm. Ayan. Kasi napakasalbahe ng bago ng aking asawa! Ano ba? Nagsabi ka walang pinggan! Ha? Ha? Oh, sige, sige. Huwag ka lalapit. Papatayin ka. Sige, huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Ano ba? Diyan ka lang! Diyan ka lang! David! Oh my God! Huwag kang lalapit! Ah! Ah!